Hi guys, gawa tayo ngayon ng uh, sabenek atayef. Ayan, ito yung sabenek or spinach. Lilinisin muna natin mabuti. At madami siyang buhangin. Madami kayong pwedeng gawin dito na luto. Pwedeng sa pasta, ilahok, or sa giniling na karne. Ayan, pipigaan nyo lang ng kalamansi. Sarap niyan. Siyempre, katabi kanin yun. At ito na yun, nilagyan ko ng sibuyas, tsaka ng uh, acidic. At ito na yung ating dough gagamitin, yung ating pinaalsa. Ayan, alsang-alsa na siyang mabuti. Umpisahan na natin. At ayan. Nagkaano na tayo ng korte ng triangle para sa sabenek atayef. Ganun lang guys, oh. Madali lang siyang gawin. Ayan, gawa pa tayo ng isa. Madami na akong nagawa ngayon. Pakita ko lang sa inyo kung paano gawin. Ayan. Magpo-form lang kayo ng parang triangle siya. Ayan na, done na. Then ito na yung mga nagawa ko. Ayan, ready to put uh, in oven na. Ayan. Masarap siya guys. Try nyo. At yan na, ilalagay na natin siya sa oven. At ito na. Luto na siya. Ito na yung ating sabenek atayef. Yan guys. Pwede ito for business din. Kahit anong ilagay nyo sa loob niyang uh, ajin. Thank you for watching.